Ayan, sa magandang araw ulit sa inyo mga kabrosis. At eto na nga, tutuhugan na natin yung mga ligason niya kasi naiporma natin lahat at nahubugan na rin. Pakita ko sa inyo. Ayan, bali eto na nga. Ayan, may mga hubog na yan, no? Ayan, may mga hubog na. Ayan. Pati to, ayan, may mga hubog na rin yan. Lahat yan may hubog na. Pati itong pinakamadre niya. Ayan, hanggang doon sa pruwa. Hanggang sa unahan. At yan ay nakalebel. Levelado yan. Ayan. Ayan. Yung iba ay natuhugan na. Ayan, gaya nito. Ayan. Natuhugan na. Ayan. Dito na sa bandang unahan. Ayan. Sa pruwa, natuhugan na rin yun. Ayan na. Buo na yung ating uh, balangkas ng bangka. Ayan. Ayan mga kabrosis, at abang-abang tayo doon sa ating pang gagawin. At mamaya update ko na lang uli kayo. Ayan mga kabrosis, at natapos na natin tuhugan lahat yung, yung mga ligasyon niya na full thread. Ito, at nakakasa na lahat. Pakita ko sa inyo. Ayan. Ah, bolt na siya. Sa ibabaw, nakabolt na rin. Yan, nakabolt na lahat yan. Nakabolt na. Ayan. Kabilaan na yan. Lahat yan. Nakabolt na. Ayan, buo na yan. Buo na. Buo na yung pagkabalangkas niya. Ayan, nakabolt lahat yan. Oh. Babaklasin na natin yung mga kuha na yan. Mga nakabrace na yan. At sa sunod na araw, sinturo naman. Sinturo yung dito sa gitna. Sa gitna. Sinturo na ilalagay natin dyan. Kasi mataas tong bangkan to. Ang taas nito ay thirty inches yung pinaka-plywood niya. Ayan. thirty inches yan. Ayan, dito, lalaki ng mga bangka rito. Boss Chris T V. Ayan, lalaki ng bangka rito. Ayan, oh. Yan pa yan, yung mga pangalamang. Ayan.
So ito tungatong. Ayan. Ayan mga kabroses, hanggang dito na lang muna uli yung video natin at update ko lang sunod na araw kung ano pa yung ating magagawa dito. Pero susunod niya na ay sinturon. Ayan, paalam na. At hanggang sa muli, shout out kay Chris T V, uh, Pampi Fishing, ayan, kay John Fishing T V, at kay Bunso sa lokal na Noveleta at sa lahat na may tungkulin doon. Kay Kaweng, kay Kaawin, kay Ka Giselle, kay Paring Boy, kay Paring Nogi, kay Ka Mike T V, ayan, kay Maricoy, at sa mga at sa Mamigs. Ayan, shoutout sa inyo at sa lahat ng subscriber namin at mga viewers. Ayun, paalam na. Hanggang sa muli, ka Joni T V. Bye-bye.